Alam nyo ba guys na nag-advance payment ako dito kay BILLEASE like twenty-two days pa before yung due date ko sa kanya, at ito yung nangyari sa account ko. But anyway, legit po guys itong si BILLEASE. Super legit po talaga siya. And siya guys yung magiging topic natin ngayon. Kaya naman kung interesado ka, keep on watching. Hi guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe dahil palagi akong nag-share ng mga experience ko about sa Ola. So pag-uusapan na naman natin guys no, itong si BILLEASE na alam naman natin na isa siyang legit na utangan platform, at hindi lang siya guys no, basta utangan platform, kundi isa rin siyang buy now pay later. Sa mga hindi nakakaalam guys, maraming shop si BILLEASE sa kanyang mismong application kung saan pwede tayong kumuha ng mga gadget like laptop, cellphone, or pwede rin guys no, yung mga appliances like washing machine, refrigerator, or pwede rin tayo guys no, mag-book ng plane ticket or mag-book ng hotel, or pwede rin tayong kumain sa mga restaurant na nag-a-accept guys no, ng BILLEASE. Sobrang useful guys no ni BILLEASE, like pwede rin tayong kumuha sa kanya ng cash loan or umutang sa kanya guys no, ng cash loan, cash loan, which is gamit na gamit ko nga guys yung kanyang cash loan. Anyway, hindi po ako endorser or hindi po ako bayad ni BILLEASE para i-promote sila dito sa ating topic ngayon. Ito ay based lang naman on my personal experience na gusto ko lang share sa inyo guys para magka-idea kayo about nga sa ating topic ngayon. So ay nga guys, no, pag-uusapan nga natin itong si BILLEASE na kung saan nga nag-advance payment ako sa kanya nung isang araw, like twenty-two days pa guys no, before yung due date ko sa kanya. And nag-advance payment na ako sa kanya kasi nagipit ang person. At dahil nga guys no, dumating yung kagipitan ng aking bulsa. At meron talag, meron akong upcoming bill guys na motor. So naisip ko guys no, na magbayad kay BILLEASE para makapag-borrow ulit ako sa kanya. Kahit alam ko guys no, kahit alam ko na twenty-two days pa before yung due date ko sa kanya. Last day guys no, gabi yon, medyo sad ang person kasi meron akong upcoming bill nga na motor at may isa pang kong loan na kailangan bayaran. So medyo gipit talaga ako. At naisipan ko lang guys no na magbayad kay BILLEASE kasi pwede akong makakahiram ulit ako sa kanya guys no? At isa na lang yung hulugan ko kay BILLEASE, which is yung one five nga. one five lang. Mababa lang naman siya guys no, pero at least makakadagdag yun sa pambayad ko dun sa upcoming na bill ko nga. So yun, nagbayad nga ako sa kanya, sa kanya last day ng gabi. Which, which is actually dapat guys no, May, May two pa yung aking due date sa kanya. Pero bago yun guys no, i-share ko muna sa inyo about dito sa multiple loan ko kay BILLEASE. Yes guys no, naka five multiple loan ako kay BILLEASE. And gamit na gamit ko talaga guys no, yung maximum na credit limit na ino-offer sa akin, na ino-offer sa akin ni BILLEASE, which is nasa thirty-one thousand plus yata yun siya.
At dito nga guys, no, na five multiple loan ako sa kanya. Meron akong loan sa kanya na eight thousand, thirteen thousand eight hundred, two thousand one hundred, six thousand, tsaka yung isa guys na one five. So yung one five guys, no, mag-due date nga siya ng May two. And lahat sila guys ha, lahat ng multiple loan ko is mag-due date ng May two. And dito nga guys, no, papakita ko sa inyo, ayan, mag-due date ako dapat ng May two at yung babayaran ko na lang sa kanya is five hundred seventy-four. So that night guys, no, last day ng gabi, sabi ko naisipan ko na bayaran nga yung last na loan ko dito kay, um, BillEase, si BillEase which is yung one five. So sabi ko, what if bayaran ko siya para makapag-loan ulit ako ng one five. So ayun, binayaran ko siya guys ng, binayaran ko siya guys, no, kahit alam ko na twenty-two days pa before yung due date ko sa kanya. So binayaran ko guys, no, yung five seventy-four. Then after no, nagulat ako guys na akala ko one five lang yung magiging credit limit na available na lang sa akin. But then, nagulat ako guys, no, naging four thousand fifty pesos siya. So it means guys, no, nag-increase yung credit limit ko ng almost two thousand five hundred fifty pesos. That time guys, no, sobrang gulat na gulat ako kasi hindi talaga ako nag-expect na magtataas yung credit limit ko kasi super advance payment talaga ako guys, which is hindi talaga, ilang beses ko nang ginawa yan dati guys, no, na super advance payment ako sa kanya, like one, mostly one month pa before yung due date ko or twenty-two days, twenty days, ganon na ginagawa ko para makapag-borrow ulit ako. But then dito guys, no, sobrang nagulat ako na akala ko one five lang yung i-offer ulit sa akin na available na credit limit sa akin. But then tumaas yung credit limit ko at nadagdagan nga siya guys, no, ng two thousand five hundred fifty pesos. Actually guys, no, hindi naman talaga recommended na mag-advance payment dito kay BillEase. Like gin-, yung ginawa ko guys, no, na twenty-two days pa before yung due date ko sa kanya. Kasi dun guys, no, alam naman natin na hindi tumataas yung credit limit natin kapag nag-advance payment tayo kay BillEase. Baka merong magtanong dyan guys, sana baka sabihin nila, what if mag-advance payment di kaya ako para tumaas yung credit limit ko? Well, hindi ko alam yun guys, no, at hindi ko masasagot yan dahil hindi naman ako si BillEase. Basta ang pagkakaalam ko guys is system generated si BillEase at hindi po mga agent niya ang nagde-decide kung patataasin agad yung credit limit mo doon sa pag-advance payment. But for me guys, ha, mas recommended talaga na magbayad tayo sa mismong due date ni BillEase or mag-advance lang tayo kahit two days before yung due date natin. But in my case guys, ha, napa-early payment lang ako or nag-advance payment lang ako kay BillEase kasi nagipit lang talaga yung person. But then, hindi rin talaga ako guys no nag-expect na tataas yung credit limit ko kahit super advance nga akong nagbayad sa kanya. So yun lang naman guys, no, yung gusto kong i-share sa inyo about dito kay BillEase, and based ito guys, no, sa aking personal experience sa kanya nung isang gabi. Hanggang dito na lang pala tayo guys, no. Sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!